Ayan guys, tingnan mo ang baha dito oh. Hanggang gate na oh. Ayan. Grabing baha. Hanggang doon sa dulo. Taas ng tubig. Ayan oh, mataas yung gate na yan, pero lubog na. Ayan. Taas yung gate na yan, oh. Aabot na sa gate. Dito, abot na sa gate. Ayan, oh. Ayan. Umuulan pa din. Ayan, oh. Umuulan pa din. Grabing baha. Tipeng, salbabida na. <laughs>
Binidyo mo ko?
Oo. Malayo ka naman. <laughs> Ayan, niligtas ang drum. Kasi grabe na ang baha. Oh, ayan.
Ala, Tiping, daspa natin, Ate Ping. Oh, lumutang na pala dito. Akin na muna yan!
<laughs> Yung kahoy, ayun na, lumutang na. Ayan, grabe talaga.
Yung bulaklak natin dyan, wala lang?
Wala na.
Dito ba?
<laughs> Wala na. Inagos na.
Na, wala na.
Ang lakas ng agos. Tiping, sana nagpantalon ka, nakapalda ka pa.
Hayaan mo na, lumusong na yan eh.
Akit pa ba ako para magpantalon?
Ayan, nagre-rescue.
Ayan, nagliligtas sila ng nalulunod. <laughs>
Ipasa mo yan sa akin kay pakita ko sa akin.
Oo. Ayan, oh. Nalulunod ang truck.
Kaya pa!
<laughs> Nalulunod ang truck. Atras! Atras!
Atras!
Malakas ang agos. Atras ang truck. Hala, Ate Ping, madulas ka dyan.
Ate March, ano yung tayo?
Bakit, ate? Ano yun?
Truck. Hindi daw sila makadaan doon hanggang liig ang tubig.
Ay, grabe. Liligtas ba sila dapat ng tao?
Mm.
Wala pa silang naililigtas?
Wala pa. <laughs> Zero.
Eh, bakit hindi na lang lumabas yung mga tao mag-swimming tapos umakyat ng truck?
<laughs> Ayan, nag-agusan na yung mga lagayan ng halaman, no?
OMG! Yung kahoy natin na ano, dekorasyon.
Driftwood.
Yun na, lumutang na.
Si Ate Peng nagsiswimming.
Buti na lang yung kotse ko nasa Pasig na talyer. Di nakakaya yun.
<laughs> Ah.
OMG, ate. Hugasan yung truck. Ew, Ate Queen!
Nahugasan ng drum.
Ew!
Ang alipunga.
Hugasan yung truck.
<laughs> Ang alipunga. Ihanda na. Paglutangan na basura. Ayan. Babalik din sa inyo yan. Tapon ng tapon ng basura.
Kung kaya ka sa lola.
Ayan. Babalik sa inyo yan. Yan na. May truck ulit. Ang taas nga ng tubig dun, Tipeng, sa kabila. Ang taas ng tubig. Umiikot ang tubig, oh.
Pababa na kasi.
Ayan, lalong tumataas ang baha. Ayan na. Oh. Lalong tumaas. Ayan. Ayan, binaha na sila. Ayan, nasa loob na ang tubig. Ayan, naghuhugas pa din siya, oh. Binaha na. Ayan, tubig na yan. Oh, tubig.